Shoutout nga pala, mga kamasters. Ngayon po, mga kamasters, tapos na po ang occasion sa Buhi. At ngayon po, mga kamasters, andito naman po tayo sa back to reality. Kumbaga, sa mga kamasters, andito naman po ako ngayon at ang aking pong kapatid na si Kuya Rudy. Ngayon po, mga kamasters, nagkokopra po kami. Alam mo na kasi kailangan kasi mahal na po ang kopra. Sa mga kamasters nga pala, dito nga pala kami sa Sitio Rawis, kung saan nagkukupra po kami ng aking kapatid. Ngayon po, mga kamasters, kung makikita nyo yung nga pala ang ginagawa namin, kopra.
Sana all.
Kaya sa mga kamasters, lagi ko pong ipinapayo po sa inyo na araw-araw sipag lang.
Yeah, boy.
Sa mga kamasters natin yan,
Stop it. Get some help.
sana lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. At yun lamang po, thank you. At yun po, mga kamasters, shoutout nga pala kay Ronnie Valiente at kay Domingo Elano sa Team Balite. Shoutout. Sa mga Team Balite nga pala, big shoutout nga pala sa inyo.